Buksan natin kung ano ito. Ganun lang. So, let's see kung ano.
Are you ready?
Hello everyone! This is Chameed eighty-two Vlogs. For today's video, mag-a-unboxing ka ako. No, I mean mag-a-unwrap ako ng gift na binigay sa akin. I have a gift from a friend. Binigay ako nung Eid. So, idea. Oh, diba? Samahan nyo ako mga langga na i-unwrap natin to. Or i-unwrap ko ito. So, samahan nyo ako. Buksan. Ano to? So, buksan natin. Huwag na nating patagalin pa. Buksan natin kung ano ito. Ganun lang. So, let's see kung ano. Wow. Guys, ano kaya ito? Buksan din natin dito. Sa dulo. La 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 la. Uy! Narinig ko kayo. So, ayan. Nabuksan ko na. Ayan o. Ah, okay. It's a set from Bath and Body. So, ayan mga langga. Ito po yung gifts na natanggap ko. Meron siyang body mist, meron siyang shower gel, at body lotion. So, ito yung gift na binigay ng friend ko sa akin. So, ayan, tingnan natin. Thank you so much! So, ayan, thank you so much sa aking friend. Ano ba ito? Okay, wait lang. Kumusta kayo dyan mga langga? So, ayan mga langga, ito yung laman ng gift na binigay niya. So, ayan. Buksan natin. Body lotion, shower gel, at ang body mist.
So, ayan po siya. Ito po yung laman ng gift niya. Isang body mist, shower gel raspberry at lotion. Amoyin nga natin. Mm, mabango. Ito ba? Mm, amoy raspberry. Raspberry yung mist niya. Raspberry yung scent niya. So, ayan na guys. Ayan na yung gift na natanggap ko. Angie. Angie ba to or An? Anggie. Basta, yun na yun. Ayan. So, ayan mga langga, natapos ko na unwrap at nakita ko na ang laman ng gift niya sa akin. At ito yung gift niya. Thank you so much sa idea mo, shower gel. Kala niya siguro hindi ako naliligo. So, thank you so much mga langga sa mga nanood ditong unwrap video ko na ito. Thank you so much. At sa lahat ng mga uh, sumusuporta sa YouTube channel ko, thank you so much. God bless you mga langga. And as always, sa lahat ng mga bago dito, please like, comment, subscribe, bell all na rin para manotify kayo sa mga bago kong upload videos. Thank you so much mga langga. God bless and keep safe everyone. See you sa next upload videos ko. Babush. I love you guys.
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me met.